So, hello guys. Alam mo ba kung bakit ako nag-video ngayon? Dahil happy ako. Happy ako dahil may grocery ulit kami from Move It. So, mamaya ipapakita ko sa inyo. Wait lang. So, ito yung resibo. Sobrang haba, guys. Ayan siya. Sobrang haba, oh, ang resibo. Libre lang yan, guys. And then, ito pa. Ito yung nakuha namin from Move It. Ito yung grocery, guys. Wait. Itong biscuit na per bucket, 1.68. Ayan, malaki yan. Nakapag-restock na kami. Ayan. Thank you, Move It. <laughs> Yan. Yan. Ito yung paborito kong kape, oh. Premium Classic. Ito yung paborito ko. Yan. Yan. Energy dila. Ito, lagi, hindi yan mawawala kasi lagi tayo naglalaba. Tsaka yan, Joy, shampoo, sabon. Ayan, mga sabon. Ito lang sa amin. Tsaka yan. Pero hindi pa yan. So, ito pa. Hindi pa ako tapos mag-refill. Ito naman ay para sa kapatid ni Jonard. So, yan. Tatlong haba po ito. Ginugupit ko na. Tsaka ito naman. Siyempre, nakain na namin. <laughs> Kaninang pinapakita ko, para yun sa kapatid ni Jonard, sa partner ko na. Tapos, ito naman sa amin. Magkaiba kasi kami ito. Bali, 1K, 1K. Voucher po yun, galing po sa Move It. Wala po silang binabayaran, guys. Okay. Masipag kasi silang bumiyahe. Kaya nagkakaroon sila ng voucher from Move It. Pag nag-grocery sila, wala silang babayaran. Worth of 1K. Bali, dalawang 1K. So yun lang. Ayusin ko lang. Ayan.